Pitong taon na ang nakalilipas ng ihimlay sa libingan ng mga bayani ang mga labi ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr., ang ama ni President Bongbong Marcos. Paano ba naihimlay sa libingan ng mga bayani ang dating Pangulo sa kabila ng mga pagtutol? Nang mapatalsik ng People Power Revolution ang Marcos Sr. Administration, nanirahan sila sa Hawaii sa Amerika. Matapos ang tatlong taon, Pumanaw ang dating Pangulo dahil sa komplikasyon sa bato, puso at baga. Ipinagbawal ni Nooy Pangulong Cory Aquino ang pagpapauwi sa mga labi ni Marcos Sr. sa bansa. Dahil dito, pansamantalang inilagak sa Valley of the Temples Memorial Park sa Hawaii ang katawan ni Marcos Sr. Taong 1992, nang pumasok sa isang kasunduan ang administrasyon ni dating Pangulong Fidel V. Ramos at ang pamilya Marcos. Si Ramos ay pinsa ng yumaong Pangulo. Ayon kay dating Interior Secretary Rafi Alunan III, kasama sa mga napagkasunduan ang maiuwi ang mga labi ni Marcos Sr. mula Hawaii papuntang Ilocos Norte. Ang pagbibigay ng military honors na nararapat para sa isang major na huli niyang ranggo sa AFP at pagbawal na iparada ang mga labi sa Metro Manila at ilagak sa libingan ng mga bayani. Pagka-uwi ng mga labi sa Pilipinas, inilagay ito sa Ferdinand E. Marcos Presidential Center sa Batak, Ilocos Norte. Pinlano ni Nooy Pangulong Joseph Estrada na ilipat ang mga labi sa libingan ng mga bayani. Pero hindi ito natuloy dahil sa mga protesta. Sinubukan ding ilapit ni dating Vice Presidente Jejomar Binay kay former President Binigno Aquino III ang panukalang ilagak ang mga labi ni Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani. Pero ayon kay Binay, hindi ito pinansin ni Aquino. Nang mahalal si former President Rodrigo Duterte, I will allow the burial of uh, President Marcos sa uh, libingan ng mga bayani not because he is a hero, kung ayaw nila ng iba na hero, but because he was a Filipino soldier, period. Tinulig sa ito ng mga kritiko at mga biktima ng mga paglabag sa karapatang pantao noong martial law. Sinunog naman na ilang sudyante ng Polytechnic University of the Philippines sa so PUP ang larawan ng dating Pangulo. Sigaw nila, wala pa rin hostisya ang mga minaltrato nung nanungkulan si Marcos. Pero sino ay Presidente Duterte nanindigan sa kanyang desisyon. Ang batas nagsabi, sino ang pwedeng ilibing doon sa libing? Presidents and soldiers. Ayaw ng ibang Pilipino, fine. Wala akong mag-demonstrate kayo, fine. Ilang petisyon ang inihain sa Korte Suprema para pigilan ito. Pero noong November 8, 2016, nagpa siya ang Korte Suprema sa botong 951 na mailibing sa libingan ng mga bayani si Marcos Sr. At noong November 18, inihimlay na sa libingan ng mga bayani ang labi ng yumaong Pangulo. It was my father's fervent wish That when he came to the end of his days, that he be buried in a simple soldier's ceremony. This was in keeping with his idea that he was but a soldier doing his duty, a citizen serving his country. We have waited. 27 years to fulfill that wish that he left us with. But we are here today and we are able to grant him that wish. In keeping with his desires, we will keep these ceremonies simple. And it is left to the family, and I speak in their behalf, the, on behalf of the Marcos family, to thank all those who actually helped and made this day a reality.